So yun mga buddy, kargahan na namin yung mga trailer. So isa na lang yung hindi pa nakargahan. Yan. Ayan. So anim na truck kinargahan namin. Kami ngayon sa gilid ng Mina Port. Dagat. Gilid ng dagat pala, hindi Mina Port. Dito kami sa Mina Port, sa gilid ng dagat. Yan. So, tapos na yan magkarga. No. Tapos na rin. So, yung sa dalawa doon sa dulo. So, i-secure lang natin yung mga gulong saka yung air breaker niya. Hindi natali na maayos. Tali na. Ipitan ko lang to. Sa gulong. Okay na yan. Yung sa kabila. Oh. Yan. Gulong. So, ayusin na natin. Yeah. Baka mapalit na maya pag magbiyahe na. Yeah. Higpitan na natin konti. Isa din. Yan. Pwede na yan, di na yan mapalid. So mga dalawang araw na lang na hakot. Maubos na to. Pang tatlong araw na namin ngayon. So dalawang trip sa isang araw. Yan. So nagkakarga pa sila doon. Isa na lang na truck yung kakargahan.
Grabe, sobrang dumi ng mga truck nila. Sinasabuyan kasi nila to ng chemical para di makalawangin kasi tinatawid ito sa dagat. Kaya yung ano, parang mantika na ano, dumidikit yung alikabok. So, konti na lang. Dalawang araw na lang. Tapos na to. Yeah. So, yung isang belt ko nung kahapon na laglag. Nawala yung isa. Ito. Okay na yan. Higpitan ko lang yung isang belt. Yeah. Maluwag yung isang belt eh. Konting tiis na lang mga buddy at madidestino na rin ako sa area kung saan ako ililipat. So ngayon, tapusin na namin to, hakot yung mga truck na to, 100 na howo. Kunti na lang, dalawang araw na lang, tagda dalawang trip kami, tapos anim kami. Ito, yeah. Secure natin, baka malaglag. Ayan. So yun.